Tinutugis na ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police ang nagpakalat ng fake news na kinausap umano ni na PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magbitiw na bilang Pangulo ng bansa. Ayon sa PNP at AFP, nanatili silang tapat sa kanilang tungkulin at sa konstitusyon ng Republika ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nirerespeto po natin ang pananaw ng ibang mga kababayan po natin, kasama na po dyan yung mga retiradong miyembro po ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, kagaya ng ordinaryong mamamayan. Sila ay may karapatang magsalita at yan ay nirerespeto natin. Subalit ang pakiusap po natin, huwag na po sana nilang idamay ang inyong pambansang pulisya.
Ito ang apela ng Philippine National Police sa publiko patungkol sa maingat na pagbabahagi ng mga impormasyon online. Sa gitna na rin ito ng mga kumakalat sa social media na kinumbinse umano ni na PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magbitiw. Apela ng PNP, huwag magpakalat ng mga pekeng impormasyon kung saan hinahanap na rin ang nasa likod nito at maaaring sampahan ng iba't ibang kaso kabilang ang paglabag sa anti-cybercrime law. Pagtitiyak naman nila sa publiko na natili silang apolitical at profesional bilang isang organisasyon alinsunod sa itinakda ng konstitusyon.
On the issue of the destabilization, sa ngayon po ay wala pa tayong namomonitor na ganito. Subalit patuloy po tayong nagbabantay, patuloy po tayong nagva-validate ng mga information in close coordination with our Armed Forces of the Philippines. Mahal po ng inyong pambansang pulisya ang ating bayan. We will always uphold the Constitution and obey legal orders of the duly constituted authorities.
Kaugnay nito ay pinaigting ng PNP ang cyber patrolling upang maiwasan ang pagkalat pa ng mga fake news.
Yung ating pong Chief PNP ay nagbigay na po ng instruction sa ating anti-cybercrime group para imbestigahan po ito at i-identify po ang grupo o tao behind this. And once ma-identify po, appropriate charges shall be filed. At sa ngayon po, ma'am, may mga ilan-ilan na po tayo, initial findings po natin, ay may mga nakita naman po natin sa open sources kung saan-saan po lumabas itong mga ganitong false and unverified information. So,
Sa isa namang pahayag, sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na nanatili silang tapat sa konstitusyon habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Dagdag ni Brawner, iisa ang AFP sa paglaban sa lahat ng banta sa kapayapaan at national security sa ilalim ng pamumuno ng Pangulo na siya ring tumatayong Commander-in-Chief. Hindi ito ang unang beses na umugong ang destabilization plot laban sa Pangulo na kapwa itinanggi ng AFP at PNP noon pa man. Patrick De Jesus, para sa Bayan.